Maraming kababayan natin ang nag-aabang tuwing lumalapit ang Kapaskuhan, lalo na ang mga retiradong umaasa sa kanilang buwanang pensiyon mula sa Government Service Insurance System. At bawat taon, may isa talagang tanong na hindi mawala-wala, darating ba ulit ang Christmas Cash Gift? Ano ba ang totoong kondisyon para matanggap ito? At sa panahong halos lahat ng serbisyo sa gobyerno ay inililipat na sa digital, sapat ba ang bagong update ng APIR, o Annual Pensioners Information Revalidation, para mapagaan ang proseso ng mga senior citizen? Ngayong araw, pag-uusapan natin ang mga totoong detalye, hindi chismis, hindi haka-haka, kundi malinaw na paliwanag kung ano ang nangyayari at bakit ito mahalaga sa mga pensionado. Kapag sinabing Christmas Cash Gift, marami ang agad napapailing dahil taon-taon may halo itong pag-asa at pangamba. Para sa libu-libong retiradong dating nagtrabaho sa serbisyo publiko, malaking tulong ang karagdagang benepisyong ito, lalo na sa Kapaskuhan kung kailan tumataas ang gastusin sa pagkain, gamot, at pamasko para sa mga apo. Ang totoo, hindi ito automatikong nakukuha ng lahat, at hindi rin ito nakabase sa kagustuhan ng kahit sinong opisyal. May malinaw na batayan ang paglabas ng cash gift, kasama na ang estado ng pondo ng GSIS, pati ang pagiging active status ng pensionado. At dito madalas nag-uugat ang kalituhan, kasi inaakala ng iba na basta may pensyon ka, may cash gift ka rin. Hindi ganoon kasimple ang sistema. Ang Christmas Cash Gift ay karaniwang ibinibigay sa mga old age at disability pensioners na may active status at hindi suspended ang kanilang account. Ibig sabihin, kung may problema sa inyong annual revalidation, kung may kulang na dokumento, o kung may naka-flag na issue sa records, posibleng maantala o hindi muna maibigay ang benepisyo. Hindi ito pahirap, kahit pakiramdam ng iba ay ganoon, kundi bahagi ng pagtiyak na tama ang papasok na pondo at walang ghost pensioner na nababayaran. Sa bansa nating dekada nang nagkakaroon ng problema sa maling records at identity verification, hindi na nakakagulat na mas higpit ngayon ang pag-check ng GSIS kaysa noong mga nakaraang taon. At dito papasok ang APIR Update, isang pagbabago na dapat sana'y naglalayong gawing mas madali at mas mabilis ang proseso ng pagbibigay ng patunay na buhay at aktibo pa ang pensionado. Pero aminin natin, hindi lahat ng lolo at lola ay komportable sa paggamit ng smartphone. Marami sa kanila ang natataranta kapag nakakakita ng mahaba-habang instruction o kapag kailangan ng good internet connection. May mga nakikwento pang kahit nagawa na nila ang revalidation online, bigla silang makakatanggap ng mensaheng kailangan pa nilang bumalik sa branch dahil may kulang daw sa verification. Ito ang uri ng problema na hindi laging nakikita sa mga official announcement pero ramdam na ramdam ng mga pamilyang umaasa sa pensiyon.
Kaya mahalaga ang recent updates ng APIR, lalo na ang inihayag na pagpapaganda ng system verification at mas malinaw na instruction flow. Ayon sa GSIS, layunin nitong bawasan ang error rate sa facial recognition at iwasan ang mga pagkakataong nasususpinde ang pensiyon dahil lang sa technical glitch. Kapag tinitingnan natin ng malapitan, makikita natin kung bakit ito kritikal. Kapag nasuspinde ang pensiyon, hindi lang pera ang nawawala. May mga lolo at lola na biglang hindi makabili ng maintenance medicine. May iba na nakakautang tuloy sa sari-sari store o kapitbahay dahil hindi nila inaasahang mawawala ang kanilang monthly benefit. Isang maliit na aberya sa system, pero malaking epekto sa totoong buhay. May mga pagkakataon din na ang pagkaantala ng mga benepisyo ay inuugnay sa maling paniniwala na may nawawalang pondo o may policy na bagong ipinapatupad ng palihim. Ang katotohanan, karamihan ng delay ay nanggagaling sa verification mismatch, incomplete APIR process, o identity discrepancies na nakukuha kapag kinukumpara ang lumang records sa bagong information submitted. Ang GSIS ay may malaking responsibility na pangalagaan ang pondo, at kasama sa responsibilidad na ito ang pagiging sobrang maingat. Habang minumura ito ng ilan dahil sa bagal, kailangan ring kilalanin na kung hindi sila magiging mahigpit, mas malaki ang chance na maubos ang pondo sa maling pagbabayad. Totoo ring hindi unlimited ang resources. Sa kabilang banda, may mga retiradong hindi aktibong nagbubukas ng email, Facebook account, o text messages. Kaya may mga pagkakataong may announcement na hindi nila naririnig, may requirement na hindi nila nagagawa, o may deadline na hindi nila nasusunod. Minsan pa nga, hindi ang mismong pensionado ang nakakaalam ng problema, kundi ang anak o apo, dahil sila ang mas tech-savvy sa pamilya. Ito ang dahilan kung bakit paulit-ulit na ipinapaalala ng GSIS ang kahalagahan ng updated contact information. Kapag mali ang cellphone number o hindi na ginagamit ang email address, natural na hindi aabot ang mga paalala tungkol sa APIR o status ng pensiyon. Sa usapin naman ng Christmas Cash Gift, malinaw na isa itong benepisyo na ibinibigay bilang pagkilala sa serbisyo ng mga dating kawani ng gobyerno. Hindi ito bonus na parang sweldo, kundi isang assistance na nakadepende sa estado ng pondo at sa annual decision-making ng institution. Pero sa kabila nito, marami pa ring umaasa kada taon dahil alam nila kung gaano kalaking tulong ang kahit isang karagdagang halaga, lalo na sa panahong tumataas ang presyo ng gamot, bigas, at utilities. Kadalasan, ang mga retirado ay hindi umaasang yumaman sa pensiyon. Ang hinihiling lang nila ay maibigay ng buo, tama, at nasa oras ang kanilang benepisyo.
Kung tutuusin, ang usapin ng pensiyon ay hindi lang teknikal o financial. May emotional aspect din ito. Ang bawat pagkaantala, bawat hindi maipaliwanag na suspension, bawat aberya sa APIR ay may epekto sa dignidad ng mga nakatatanda. Marami sa kanila ang naglingkod ng 30 taon o higit pa, at ang tanging hinihingi nila ngayon ay respeto, linaw, at isang sistema na hindi mahirap intindihin. Kaya napakahalaga ng malinaw na komunikasyon mula sa GSIS at ng matiyagang pag-unawa mula sa mga pamilya. Sa mga susunod na buwan, ngayong papalapit ang Kapaskuhan, asahan na mas magiging mainit ang diskusyon tungkol sa Christmas Cash Gift. At habang wala pang official written resolution na inilalabas sa publiko, ang pinakamahalaga ay siguraduhin updated ang APIR, tama ang contact information, at walang pending issue sa account. Hindi man nito garantiyahin ang benepisyo, mas malaki ang tsansa na maiwasan ang unnecessary suspension o delay. At dito natin makikita ang tunay na larawan, isang bansa kung saan ang mga senior citizen ay umaasa na ang sistemang ginawa para sa kanila ay gumagana ng tama. Isang komunidad kung saan ang mga anak at apo ay nagiging tulay para maunawaan ng kanilang mga magulang o lolo't lola ang mga bagong teknolohiya. Isang lipunang may pagnanais na ang mga retiradong nag-alay ng kanilang oras para sa serbisyo publiko ay hindi mapag-iwanan, hindi maligaw sa proseso, at hindi masakripisyo ang benepisyo dahil lamang sa system error o kulang na impormasyon. Sa huli, ang pinakamahalagang tandaan ng bawat pensionado ay ito: ang Christmas Cash Gift at ang APIR Update ay hindi hiwa-hiwalay na usapin. Nakaangkla ang mga ito sa iisang layunin, tiyakin na ang benepisyo ay tama, napapanahon, at makatarungan. At habang nagbabago ang teknolohiya at mga patakaran taon-taon, lagi nating dapat balik-balikan ang katotohanang ang tunay na sukatan ng isang mahusay na sistema ay kung gaano ito ka-friendly sa mga pinaka-vulnerable na sektor. Kung gaano ito kalinaw para sa mga hindi sanay sa gadget. Kung gaano ito kabilis umaksyon kapag may issue. At kung paano nito pinapahalagahan ang dignidad ng bawat retiradong Pilipino.